Umalis ka, Day! Saan punta mo, Day?
Sabi mo alis na.
Sa upuan lang kita pinali. Huwag ka nang bumalik, ha! <laughs> Day, paano natin palasin yung kalbo na yan? Madiskuido talaga ako dyan.
Ay, pagalitan mo, boss, para aalis na yan.
Oo nga, no? Ingat. Oh, lumayas ka na lang kaya rito! Wala ka namang ibang ginagawa. Matulog, mag-cellphone. Bakit? Sino ba yung kachat mo?
Si Ma'am, boss.
Ay, may, magpa-load ka tapos merienda. Ha?
Salamat, boss.
<laughs> Boss, natutulog na naman si Kalbo.
Saan?
Doon, oh.
Ingat.
May utos ka, boss?
Wala. Matulog ka habang buhay. <laughs> Maglakad ka ng 100 step ha kasi nandun yung surprise ko sa'yo.
Sige, boss. 1.
Oh, magligaw talaga yun. <laughs> Huwag ka nang bumalik! <laughs>
58, 76, 87, 99, 100. Oh, saan yung surprise mo, boss?
Dahil saan pala yung apple rito?
Nilagay ko sa bibig ng baboy, boss.
Bakit mo nilagay?
Para hindi iiyak kapag litsunin na.
Kakainis talaga tong kalbo na to. Wala na nga sana akong problema kasi si Dudong nag-leave ng 2 buwan. Itong kalbo na to dumagdag na naman!
Ano problema mo, boss?
Nagtanong ka pa! <laughs>